O, Nad. Nad, gumising ka nga muna. Tulungan mo akong ikabit itong kurtina dito.
Saan?
Dito.
Ito.
Mm.
Ano yan, bago?
Matulog ka na lang, oh, matulog ka na lang pagka nakabit natin. Hindi tulog ka uli. Mabilis lang naman to eh.
Kabit natin.
Hmm.
Okay.
Okay na to, Nad.
Okay na yan.
Matulog ka na uli.
Yan. Okay.
Ayos na yan.
Pa ako eh. Nay. Nay.
Bakit?
Bagong bili mo ba to?
Bago. Bago lang yan. Ito, oh, maganda pa ba?
Bago lang yan.
Di pa nga nalalaban. Ano yun eh.
Saan mo nabili to, Nay?
Divisoria. Mura lang. Bakit?
Second hand ba to?
Ha?
Second hand ba to?
Di, bago talaga yan. Hindi, oo, bakit?
Bago talaga yan.
Ano bang gusto mo? Ano ba
Parang hindi ako makatulog.
Di ka katulog? Bakit? Ba't hindi ka makatulog?
Sigurado kaya na yung kurtina yung ikakabit mo dito.
Kasi nga, di ba ang pangit ng ano dyan, puro mga ano, mga wire, mga ano nakalagay dyan.
Parang may kulang kasi eh.
Bulaklak. Ano? Ano hinahanap mo?
Ilagay mo kaya yung ano, picture. Lagyan mo picture. Maganda siguro yan may picture. Ito, pwede siguro.
Picture mo? <laughs>
Hindi, tsaka ano, parang kulang na ano yun ng, palagyan natin ng sulat dito yung ribbon na ano. Yung ribbon, yung alaala ng ano, alaala ng,
Yung ano? Lumipas. <laughs> Bakit?
wala ba ibang kurtina na napipili dyan ah?
Maganda yan, oh. Mahal nga. Ang bili ko niya, 3,000. Order pa yan, ah. Oh.
Parang ano eh,
Yung bigla kasi maganda nga, liwanag, oh.
parang hindi ako makatulog masyado nito.
Iba yata iniisip mo naman. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Kulang pa nga eh.
Kasi ano eh, feeling ko pag nakatalikod ako parang,
Parang ano, may ribo na. <laughs>
tapos may magkakape sa tabi ko. Eh, mahilig ka pa naman magkape habang nanonood ng
Di kaya magtitimpla ako ng kape. Basta may biscuit ako dito.
Nay, baka pwedeng palitan naman natin itong ano?
Ano? Wala na akong ipapalitan yan na ano, nabili ko yan.
Wala, wala. Ang dami-daming kurtina doon na pwedeng mabili. Bakit ganito pa yung nabili mong design na ano?
Kasi nga gusto ko kulay yan, yung yellow gold. Oh.
Huwag mo tanggalin yan.
Ikabit kaya natin to doon.
Di ba?
Diyan.
Diyan, huwag. Di bagay. Ano lang, simple lang yan. Huwag mo nang lagyan ko ano-anong mga picture.
Baka mamaya pagising ko, may nagkakarakross na dito sa harapan ko na eh. Ano ba naman?
Iba naman, alam mo, ang isip mo, masama isip mo. Parang inisip mo na ano, na nakahiga ka na dito sa ano, kahoy na, kahoy na.
Tapos, lagyan mo kaya ako ng picture dito, nung yung portrait ko, ilagay ko dito.
Pa,
Tapos sabay, lagyan mo dito ng ano, alaala, mga ganon.
yung, alaala na ba? <laughs>
<laughs> Baka pwede pala ito na lang kaya to.
Ano maganda design? Hindi naman galing sa St. Peter. <laughs>
<laughs> Ayun nga, sinasabi ko sa inyo, para second hand na to eh.
Anong second hand na sinasabi mo bago lang yung bili?
Nakakatala kayo ng murang kurtina, pinili nyo na. Wala bang iba?
Di ba ang ganda kaya? O, alam ka naman na ako sa St. Peter yan. Bihira.
Higa ka nga na eh. Di ba dito ka natutulog pagka...
O, bakit? O, di ako ang umiga. Ako lang ang may ganitong kurtina dito.
Sige, nay, tulog ka lang. Sige, tulog ka lang. Sige.
Sige.
Tapos kakantahan ka habang natutulog ka. Hindi kita malilimutan.
Hindi ko yan.
<laughs> Hindi kita. Nay naman kasi.
Baba, yan. Ah.
Iba na lang, ang daming kurtina dyan. Di ba may mga luma ka ng ano dyan? Mga bago-bago pa yung...
Eh, sayang, sayang ito. Binili ko pa naman yung sayang naman yan kung hindi natin gagawin. Wala, saan nilalagay na lugar?
Hindi, benta natin sa St. Peter.
Hindi pa nga.
<laughs>
Mabira to ah.
Sa taas na ako matutulog na eh.
Tanggalin mo na nga na. Halika muna dito. Tanggalin mo na lang. At ibenta mo sa St. Peter. <laughs>
<laughs> Benta na natin sa St. Peter yan.
Kahit na mura na.
Bira.
Binas ka.
Hirap-hirap matulog eh. Feeling ko may kakalabit sa akin eh.
<laughs> Bali na, ganyan na lang na kahit ganyan. Huwag na magkurtina ng ganyan.